Matagal ng pangarap ng Pilipinas ang magkaroon ng modernong multirole fighter jets na kayang sumabay sa pagbabago ng teknolohiya sa larangan ng depensa. Sa nakalipas na mga dekada, umaasa lamang ang hukbong himpapawid sa mga aging aircraft tulad ng FA-50PH na galing South Korea. Bagamat epektibo ito para sa training, light attack, at air patrol missions, kulang pa rin ito sa advanced na kakayahan para makipagsabayan sa mas modernong fighter jets ng mga karatig bansa. Kaya't ang plano ng Philippine Air Force na magkaroon ng multirole fighter project ay matagal nang isinusulong, subalit ilang beses din itong naantala dahil sa kakulangan ng pondo at iba pang prioridad ng gobyerno. Ngayon, sa pinakahuling ulat mula sa Department of National Defense, may malinaw ng kumpirmasyon na ang pondo para sa fighter jet project ay na-assure na at handa ng ilaan para masimulan ang implementasyon. Ang pondong ito ay bahagi ng mas malawak na modernization program ng Armed Forces of the Philippines, partikular sa Horizon 3 Phase, na nakatuon sa pagpapalakas ng external defense capabilities ng bansa. Sa loob ng maraming taon, ang budget allocation para sa defense ay madalas na nakokompromiso dahil sa mga pangangailangan sa ekonomiya, edukasyon, at kalusugan. Ngunit ngayong patuloy na tumitindi ang tensyon sa West Philippine Sea at sa harap ng mabilis na modernisasyon ng militar ng ibang bansa, napilitan ng pamahalaan na unahin ang pagkakaroon ng sapat na air defense capability. Ang assurance ng pondo ay hindi lamang simpleng usapin ng budget kundi simbolo rin na seryoso ang gobyerno na ipagtanggol ang soberanya ng bansa at tiyakin ang seguridad ng mga susunod na henerasyon. Maraming taon na ring pinagpipilian ng kung anong fighter jet ang dapat bilhin ng Pilipinas. Dalawang pangunahing modelo ang matagal nang nasa shortlist, ang Saab JAS 39 na Gripen mula Sweden at ang Lockheed Martin F-16 Fighting Falcon mula Estados Unidos. Parehong may kani-kanyang lakas at kahinaan ang dalawang opsyon. Ang Gripen ay kilala sa pagiging cost-efficient, madaling i-maintain, at kayang mag-operate sa mas maliit na runways, na bagay sa geographical setup ng Pilipinas. Samantala, ang F-16 naman ay subok na sa maraming digmaan, may mas malawak na interoperability sa US at Allied Forces, at malawak ang support system dahil ito'y isa sa pinakaginagamit na fighter jet sa buong mundo. Sa mga nakaraang buwan, mas lalong lumakas ang usap-usapan na mas pabor ang gobyerno sa Gripen dahil mas pasok ito sa budget at operational requirements ng bansa. Gayunpaman, nananatiling bukas ang posibilidad na ang final na desisyon ay batay pa rin sa magiging negotiation sa pagitan ng mga bansang nag-aalok.
Hindi lang simpleng pagbili ng mga eroplano ang kasama sa proyekto. Ang pondo ay sasaklaw din sa logistics, training ng mga piloto at ground crew, maintenance facilities, armaments, at iba pang support systems na kailangan para masigurong magiging operational at sustainable ang bagong fleet. Ibig sabihin, hindi lang ito one-time purchase kundi pangmatagalang investment sa air power ng bansa. Kapag natuloy na, ito ang magiging pinakamalaking fighter jet acquisition project sa kasaysayan ng Philippine Air Force. Ang assurance ng pondo ay nakakaapekto rin sa morale ng militar. Matagal nang nade-depress ang maraming sundalo at opisyal dahil pakiramdam nila ay laging kulang ang atensyon at suporta ng gobyerno pagdating sa depensa. Ngunit sa balitang ito, nagkaroon sila ng panibagong pag-asa na unti-unti nang natutupad ang mga ipinangakong modernisasyon. Sa kabilang banda, ito rin ay nagiging mensahe sa mga karatig bansa at sa mga posibleng banta na seryoso ang Pilipinas sa pagbabantay sa kanyang teritoryo. Kung titingnan ang mas malawak na epekto, ang pagkakaroon ng modernong fighter jets ay hindi lamang para sa depensa laban sa posibleng pananakop o gulo. Malaking tulong din ito sa disaster response at humanitarian missions. Sa isang bansang madalas tamaan ng kalamidad tulad ng bagyo at lindol, napakahalaga ng mabilis na air mobility at surveillance na kayang gawin ng mga multirole fighter jets. Maaari itong gamitin para sa reconnaissance, mabilis na pag-assess ng mga lugar na tinamaan ng sakuna, at maging escort sa relief operations. Kaya't ang investment na ito ay may dual purpose, security at humanitarian. Siyempre, hindi rin maiiwasan ang mga kritisismo. May mga nagsasabi na imbes na gumastos ng bilyon-bilyong piso sa fighter jets, mas mainam na ilaan na lamang ito sa edukasyon, healthcare, at iba pang pangangailangan ng mamamayan. Totoo namang malaki ang halaga ng proyekto, ngunit kailangang tingnan ang mas malaking larawan. Ang seguridad ng isang bansa ay hindi pwedeng isantabi. Kung walang maayos na depensa, mas malalagay sa peligro ang kalayaan at kabuhayan ng bawat Pilipino. Sa panahon ngayon na maraming external threats, ang pagkakaroon ng modernong sandatahang lakas ay nagsisilbing insurance policy ng isang bansa laban sa pang-aabuso ng mas makapangyarihang estado. Dagdag pa rito, ang pagkakaroon ng pondong na-assure ay nagbubukas ng oportunidad para sa mas malalim na defense partnership sa ibang bansa. Ang supplier ng fighter jets ay tiyak na magbibigay ng training, teknikal na kaalaman, at posibleng joint exercises na makakatulong para mapaunlad pa ang kakayahan ng hukbong himpapawid. Maaari ring magbukas ito ng pinto para sa mas malawak na industrial cooperation, gaya ng posibilidad na magkaroon ng assembly o maintenance facility sa loob mismo ng Pilipinas, na magbibigay naman ng trabaho sa mga Pilipino at makapagpapalakas ng lokal na industriya.
Sa darating na mga buwan, asahan na mas magiging mainit ang diskusyon tungkol sa final na pagpili ng aircraft at ang detalyadong schedule ng delivery. Ngunit ang pinakamahalaga ay malinaw na, hindi na isyu ang pondo. Nakareserba na ang budget, at nakasalalay na lamang sa gobyerno at Department of National Defense ang tamang pagpili, masusing negosasyon, at mabilis na implementasyon. Sa kabuuan, ang assurance ng pondo para sa Philippine Fighter Jet Project ay isang makasaysayang hakbang para sa bansa. Matapos ang dekada ng pagkakit sa modernong depensa, ngayon ay may konkretong direksyon na ang Pilipinas tungo sa pagkakaroon ng sariling fleet ng multirole fighter jets. Isa itong simbolo ng muling pagsigla ng pambansang depensa at malinaw na mensahe na hindi na basta-basta pwedeng balewalain ang kakayahan ng bansa sa himpapawid. Ang proyektong ito ay hindi lamang tungkol sa pagbili ng eroplano kundi tungkol sa pagpapatatag ng soberanya, pagpapalakas ng morale ng militar, at pagbibigay ng pag-asa sa mga mamamayang Pilipino na may gobyernong handang ipagtanggol sila laban sa anumang banta. Sa wakas, natutupad na ang pangarap na matagal nang minimithi, isang hukbong himpapawid na moderno, handa, at may kakayahang ipagtanggol ang kalayaan ng Pilipinas.